Ayan, magandang gabi sa ating lahat. Gusto ko lang ma-i-flex sa inyo or i-video sa inyo itong mga ito. Kaya po ako nag-react dun sa mga nangunguha ng pananim nang hindi naman nagpaalam. Kasi po, <clears throat> simula pa lang sa pananim po, eh talagang binibili po namin ang mga to. Makikita ninyo lahat, pati watercress talagang binibili namin ang mga yan. Oh. So halos lahat ng mga naitanim doon, nabili namin. Pagdating sa seed, ayan, meron. Tapos bumili din kami, binibili din namin yung akyatan. So ang akyatan din niya, iyan oh, yan pa lang, 66 na yan. Oh, magkano ang isang buto sa Pilipinas nanggagaling to? Mga 85 yan. Tapos dito, lahat ng mga ginagamit sa pandilig, yan po, lahat po yan, binibili ko. Ito nga, kararating ng mga connector natin. Oh, ito kararating lang ngayon. Ngayon, kakukuha ko lang. In-unbox ko lang kanina. Oh, ito, <clears throat> alam ba ninyo kung magkano ito? Ito, apat na piraso, 8 shekel. So, bali dos ang isa. Ito naman, ito, ayan, 12 shekel. Eh, ilang piraso din to, 10 pieces. 10 pieces, 12 shekel. So, bali ito, tagdodos ang mga to. Ito naman, oh, tingnan ninyo, halos lahat po ng mga gamit sa farm, eh, binibili po yan, wala pong libre. Kaya ko lang naman po sinasabi para alam po ninyo na hindi po libre yung kwan. Aside from that, yung lupa po doon, kaya lang wala po akong dalang lupa dito para ipakita ko rin sa inyo yung mga lupa doon po, binibili din mo na namin. <clears throat> Ayan po. Ayan. Oh. Ayan. Para hindi po ninyo sabihin, aside po dyan, meron din, <clears throat> aside po dyan, yung mga pang-abono namin, eh, blender ko pa yung mga yon. Yung para yung halimbawa itong mga saging, pag mahinog yan, i-blender namin, blender ko yan para gagawin ko nung pampataba or yung potassium para mamulaklak, kaya maraming bulaklak. Kaya hindi po basta-basta po ang pagtatanim doon. So sana po maunawaan ninyo kung bakit po ako nag-react doon sa baba, sa mga namitas doon na hindi nagpaalam.